Good morning. Good morning. Higop tayo ng sabaw. Sabaw ng noodles with tripolio. Tapos, parang kulang yung kanyang asin. <laughs> Ayan. Lagyan ko siya ng soy sauce. Ayan guys, pakita ko sa inyo. pamahaw Talaga <laughs> hmm. init pa 'yun, gausok-usok ang init. Pamahaw. Thank you Lord. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Ang init. ang init talaga. Ayan na ini <laughs> Ito po yung focus natin ngayon. Yung ating cellphone ay hinahawakan. Ayan, usok, -usok guys mainit ayan yan lang. pakita ko lang kinain ko <laughs>